Yo mga kadungol, kamusta kayo?
Ano yun? Ungol.
Panibagong araw, panibagong video na naman ang ating gagawin. So welcome sa aking channel, ADM Kadungol Vlogs, at welcome ulit sa buhay Tersqua. Tersqua kasi, syempre squatter lang tayo eh. <laughs> So ngayong araw, November 3, 2020. So lumipas na yung bagyo, okay na yung panahon. Pero maraming dulot na sakuna, daming ginawa tong bagyong Rolly na to mga kadungol. So maliban dyan sa bagyo na yan, meron pa isang naganap na sunog dito sa parte ng Bacoor, Cavite, sa may barangay, dalawang barangay yon, dalawang barangay mga kadungol, yung naapektuhan ng sunog na yon.
Bagyo!
Barangay Alima at Sinigilasan, Bacoor. Ayun.
Barangay Sinigalan.
So, ngayon, bale ako bilang membro ng isang clan, bagong clan lang to mga kadungol. Shout out nga pala sa Cavite Riders Club. Itong club na to, binubuo ng riders syempre. Bagong grupo lang to mga kadungol. So, shout out sa founder namin kay Sir Mark Joseph. Ayun, mamaya ayan, papakita ko sa inyo yung kanyang Facebook account, Mark Joseph. Basta yun. Salamat sa pagbuo mo ng grupo na to, na yung hangarin ng grupo natin, ng clan na to ay makapagbigay tulong sa ating mga kababayang mga apektuhan ng kalamidad. So, mga kadungol, si GC namin, ganito, pag-usapan namin na magbibigay ng relief doon sa mga nasunugan. So, sa side ko, dahil yung mga damit, yung mga gamit na hindi na namin nagagamit. Naalala nyo yung dating nangyari din, yung nag-alboroto yung bulkan. So, doon natin naibigay yung mga damit namin o yung mga hindi na namin nagagamit na mga damit. So, wala na. Ang ginawa ko, dahil wala akong may ibigay, wala akong may contribute doon sa Cavite Riders Club, sa clan namin, para makapagbigay kami ng tulong doon sa mga nasunugan sa dalawang barangay na yun. So, yung ginawa ko, lumabas ako ng bahay, lumapit ako sa mga kapitbahay, nagtatanong, mayroon ba kayong mga <laughs> damit dyan na hindi nyo na nagagamit?
Oy, ito may bisita tayo mga kadungol. Ikaw, may maibigay ka ba doon?
Wala na ako damit.
Wala kang damit. Ay, ano? Ano na yun? Ano yun?
Sabaw.
So, ayun mga kadungol. Ayun, may ano dyan. Vlog ako eh, oh. Si shoutout kay Mary Ann. So, yun mga kadungol. Merong mga nagbigay sa atin para doon sa charity. Yung mga relief, yung mga lumang damit. Di ko alam kung kailan namin maiabot to ng personal. Kasi walang time, walang ano, walang bakante. Siguro sa Sunday. Sa November 8 na. So, ayun mga kadungol. Shout out ulit sa Cavite Riders Club. Sana hindi ako nagkamali sa pagpasok sa club na to, sa grupo na to. So, yung SEC nito, Security Exchange Commission, kung tama ba ako? Para maging legal, nilalakad pa. Nilalakad pa yung permit ay ano nito para maging legal yung di ko alam kung ano ba tawag doon. Basta first time ko sumali sa grupo sa mga riders na yan. So sana Cavite Riders Club, marami pa tayong magagawang charity, marami sana tayong magagawang tulong sa mga kapwa natin ay hirap. Ayun mga kadungol. Yung ibang mga damit po na galing sa kapitbahay, galing kay actually isang tao pa lang po yung nagbigay. Pero napakadami na. Ito to. Yan yung mga pantalon. Ayan, meron pa siyang binigay sa atin. Ayan. Pipilian na lang mga okay pa. Ayan, mga pantalon yan. Tiningnan ko naman siya kanina mga kadungol. Okay pa naman siya. So yung iba, siguro hindi lang natin isasama. Yung mga hindi na talaga mapakinabangan. So meron pa siya doon sa labas. Yo, so yun mga kadungol. Andito na yung ibang damit. Ayan, sa sahig. Bali, nakakalat pa siya dyan. Ayan. Meron pa doon. Yan lahat yung binigay ni Ate Wing. So puntahan natin si Ate Wing dahil meron pa siyang bibigay doon. Para makapagpasalamat din tayo. Ate Wing.
Oo, bakit daw sinira nyo?
Oh, ano yan?
Ano na, vlogger?
So, yun mga kadungol. Magluluto si Ate Wing. Si Ate Wing nga pala yung, ito yung sinasabi ko sa inyo na nagbigay ng
Ng mga lumang damit.
mga relief, mga lumang damit para dun sa mga nasunugan sa Bacoor.
So, Ate Weng, salamat ng marami sa nagbigay.
Walang anuman.
Niluluto mo, Tuwing? Sa kanya lahat yun, sa kanya lahat yun. Napakadami na yun.
Tulungan ang dapat tulungan. Ang humihingi ng tulong, ang kailangan tulungan.
Tama po.
Tama, tama.
Tulungan natin yung mga nangangailangan.
Nangangailangan.
Lalo na yung mga
Hindi naman gagamitin na.
nasalanta na sunog na yun. Sino yun? Halika dito na may sama kita sa vlog ko.
Ayoko.
Tama, makita yung pagmumukha mo. Ay, kulo-kulo ko na yan.
Ayan ang malapit ng mabaliw.
Malapit na mabaliw to si ano yung. Ay mga kadungol, yung mga welcome sa buhay Ters pa.
Dito, dito yung itlog.
Gago. Si Ramsan.
Ma!
Anong buong pangalan mo?
Teka namin.
Pangit tayo, pangit.
Ano na to? Wala pang girlfriend to. <laughs>
Napakain niya yung pusa ko.
Sige tayo niyan.
Ano?
Ano, asan na Ate Weng? Asan na yung ibibigay mo? Meron pa siya doon mga kadungol na ibigay sa atin yung nasa isang sako pa yon. <laughs> So, ayun.
Sako. Andito, andito, andito.
Ayan, ayan. Ayan, punta natin.
Naiwan, naiwan, naiwan. Andito. Ito, ilalagay na natin.
So, ito pa.
Tara na, tara na.
Ayan pa mga kadungol. Meron pa siyang ibibigay.
Para...
Ah, ano yan?
Sige, hindi na.
Ano yan?
Si Archie. Kailangan natin i-ano si Archie.
Eh, oo. Oh, support mo.
Yan.
<laughs> So, ayun mga kadungol.
Mga Kabitenyo, kailangan isuporta nyo si Archie Manalo.
Oh, ayan po. Ayan po yung mga, ito lahat na yan. Napakarami po. Salamat po kay Ate Weng, sa kapitbahay ko. Mamaya, gusto niyo makita yung bahay nito.
Okay, okay. Pasok ka na lang.
Pasok tayo doon. <laughs> So, marami na siya ibigay. Ito pa isa. Isang ano pa, isang sako. Ay, kalahating sako pa. Ayan, mga pantalon. Mamaya, ayusin na lang natin to. So, ako lang mag-aayos niya dahil wala akong kasama dito. So, ito mga kadungol, mga pantalon nito, okay pa to.
Yung nagbigay nito mga kadungol, si Ate Wing, siguro kung makita nyo lang yung bahay niya, parang napakadelikado pag maraming ano, kasi may taas kasi mga kadungol yung bahay niya eh. Tapos yung mga kahoy, yung mga kuko lumber, medyo ano na, marupok na. So pag umakyat ka doon, parang napakadelikado. Papakita ko sana sa inyo kasi parang ayaw niya rin eh. Kasi nahihiya din siguro siya na ganun yung sistema ng bahay niya. Pero sana gusto ko rin siyang tulungan eh, na mapaayos yung bahay niya. Kaso wala rin naman ako maitutulong pa. Ikaw, laki-laki mo na, dumidede ka pa. Ilan taon ka na? Ilan taon ka na? 5? 4 ka? 4. Dumidede po. Kumain ka na nga doon. Kumain ka na nga. Kumain ka na. Tinatawag ka.
So ayun mga kadungol, natapos na po natin yung pagtutupi ng mga damit na ibibigay natin dun sa nasunugan sa Bacoor, Cavite po. So ayan siya, nakaipon tayo ng dalawang sako, isang sakong maliit tsaka isang sakong malaki. So yung problema natin ngayon mga kadungol, yung pagbigay doon. Sa akin kasi wala pa akong day off. Medyo busy pa ako. Siguro by Sunday, November 8, yun, magkikita-kita yung tropa, yung mga kagrupo ko. So doon siguro natin maibigay ito. So ayun mga kadungol. Antabayanan nyo na lang yung susunod na video gagawin natin about dito sa relief na to na maibigay natin dun sa mga kapatid nating nasunugan. Grabe yung pawis ko. So hanggang dito na lang mga kadungol. Maraming maraming salamat sa nagbigay ng itong mga clothes na to. Malaking bagay to para sa mga kaibigan natin. Bagay to para sa mga kapwa natin Pilipinong nasalanta na sunog na yun. Naapektuhan ng sunog. So hanggang dito na lang mga kadungol. Maraming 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 salamat ulit sa kay Ate Weng, Ate Rowena Manzano, ayun. Saka pamamagitan ng sa pamamagitan ng Cavite Riders Club ay maiabot natin tong kunting tulong na to. So by Sunday siguro, abangan nyo na lang yung mga susunod natin gagawin. So itong video na to, siguro may upload ko to ngayon. So yung susunod na video natin, gagawa na lang natin ng panibagong content, yung paghatid siguro natin ito sa Bacoor. So maraming maraming salamat ulit. Hanggang dito na lang. Bye-bye!